Ayan. <laughs> Hello guys, welcome sa aking live this evening. So, magtatanim tayo ng buto ng strawberry. So, kahit gabi, susubukan natin guys kung makapagpapatubo ang ka-farm girl nyo. Try lang naman. Tingnan natin yung resulta nito. And again, mag-i-start na tayo. Maglalagay tayo ng tawag dito, loam soil dito sa ating pot. Ayan, so watch natin. Ito guys, ang dami ng look guys. Alam niyo kung magkano to? 50 pesos lang. Dito lang sa ano, sa silang lang to. So, syempre, kukuha tayo. Saan natin yung scissor? Ayan. Looks like excited. Excited ako talaga. Wow! Ang ganda ng pagkaano nila guys. Malinis na pagka-loam soil. Ipakita natin. Para siyang buhangin siya na ano na hindi siya maraming bunot. Look guys, oh. Ang ganda. Pinong-pino. Pakita natin. Ayan oh. Ako na po. Ito. Wait lang. Ito guys, oh. Look. Ayan oh, sobrang pino niya. Nakakatuwa oh. So, bibili ulit ako dun. Ang ganda ng pagkaano ng ano nila soil. As in, pinong-pino yun yung hinahanap ko guys. Lagyan ko pala to ng, kasi malaki ang butas, lagyan na lang natin ng papel. Para hindi ba umawas. Hindi matapon.
Oh, excuse me. Tao po, sino po yan? Pasok po. Bukas ang pinto. <laughs> Naman, Day.
Eh, hindi pa daw kayo nakakabayad ng tubig.
Pila man?
Kasi nag-text daw po yung sa tubig, nag-text na kay Kedan.
Pila man?
Pila ba to?
Kasi nag-una na mi ay.
Oh, Pila po?
Oo. Kalahati. Ay! Kalahati yan siguro.
Kaya, tanongin ko. Sandali lang.
Si Ate Tess pangutana. Hello, it's me. I was wondering now, 'cause na, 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 na. You see, ay, nagkita jowa chingu. Puslok-puslokan nato. Cause to be the best. Ang dito na. Bukas na, be.
Kailan daw po kayo nagbayad ng tubig?
Yung binigay sa amin na resibo?
Opo, yun daw yun.
Kung, opo, kung ilan yun na nasa resibo.
Ah, kami ba?
Nakita,
Hinahanap pa niya.
oh, yung sa, dito yung resibo ka mo. Yan, tapos na lang ako pa doon. Sila na lang magbabayad doon.
Asa ano? Asa may magbayad eh?
Tubig.
Sa ano na siguro yan, pe? Kasi pwede kami magbayad niyan sa GCash. Eh, na ano ba yata? Hindi ko lang alam kung pwede pa sa GCash yan.
Hindi siguro.
Ha? 260 ang babayaran?
Oo, yun ang resibo.
Kasi walang resibo dito eh. Sinulat lang to eh.
Hindi, na ano, resibo itago.
Asa man?
Hindi, meron may binigay ako.
Asa man te?
Oo, na. Dara ako.
Kitaon na ko kung parang.
Oh, siguro lang. Ay, ano sila man?
Yung mahaba, mahaba.
Ito na siguro. Ato, 282 pala.
282.13.
Ha?
Ay, ito ba yung total amount do? Or amount after do? Ay, hindi. Hindi. Kasi yung amount after do, maglalagdag ka dito. Ito yun, babayaran mo 256.48. 256 lang babayaran mo.
Oo, minimum lang yan.
Gagawin mo na lang siya ng 257 kasi may 48 na siya.
Hindi ko lang alam kung pwede pa sa GCash yan, di ha?
Ha?
Hindi ko lang alam kung mababayaran pa yung sa GCash. Pag hindi na mabayaran sa GCash, sa nawasan ang punta niya.
So, tatanungin, itanongin pa. Sabi mo kay Kamal, tanong mo na kay Kadang kung pwede pa.
Hindi, tanong na yun kung pwede pa. Hindi ko minsan mabayad din naman eh.
Ah, okay. Tatanong daw kay Kuya Gerson.
Oo, kung tatanggapin pa ng GCash, pag hindi, bukas, sa umaga na yung sir magbayad.
Saan yun?
Asa ba to?
Saan daw yun?
Sa bayan, eh.
Ah, sa bayan din.
Ayan.
Ito na pala sa amin namin, hindi sinabi sa amin. Iyab ko, hindi sinabi meron pala dito ano. Tsaka kasi naka-receive niya, pero ayan, sabihin ko na lang.
Tanong mo na lang kay Kuya Gerson. Kung pwede ba mag-Gcash niyo? Kasi kung pwede ba doon na lang sa Gcash para hindi na kayo pumunta ng bayan.
Kaninong ano,
Wala na yung pwede naman ako eh.
sa anong reference number gagamitin dyan?
Ito yung number. Number lang. Asa na ba number niyo ito na ano, gagamitin?
Alam niyo dyan yan.
Alam din kay Gerson. Tanungin natin. Tara.
No. Huwag ko lang naman akong pera.
I was wondering.
So in love, baby time. Yan, lapit natin.
Apat lang muna guys yan. Hello po sa aking isang viewers. Ngayon po ay magtatanim ako ng buto ng strawberry. Here's ng aking strawberry. So mag-try tayo magtanim ng buto ng strawberry kung makapagpatubo tayo. Try lang natin. Wala namang masama, di ba, mag-try? <laughs> Try and try until you succeed. And then, yung aking soil, guys, ang ganda. So, look. Mura lang yung bili ko ng soil is 50 pesos. Tapos, ang laki-laki pa ng ano. Look, ang soil ko sobrang pino. Kala mo yung tawag dito, yung vermicast. Yan. So, I'm so excited sa magiging resulta nito, guys. So, meron naman ako mga strawberry seedlings at mabilis sila mag-runners. Ito naman ang i-try natin. Buto. Napakaganda ng soil nila, guys. Dito lang to sa silang nabili. Napaka, ano niya, pinong-pino. Makikita nyo naman, di ba? Oh. Tapos, pwede naman siguro, parang gusto ko siyang ibaon kada isang peraso. Ibaon. Huwag naman ibaon, di ba? Oh. Ang ganda ng pagka-soil talaga. Talagang doon ako bibili ulit ng mga ano. Para siyang ano, may buhangin. Pag pumunta kayo ng silang, guys, mura lang ang mga ano dito, mga halaman.
Mura lang ang mga ano, mga soil. Mura lang ang mga prutas. So binili ko pa talaga to sa ano, sa All Home. Ano lang to, 4.50 pesos. Sobrang excited ko talaga na ito. Ilang days kaya to mag-germinate? Pag nag-germinate to guys, ano, update ko kayo. I-update natin ang ating resulta. Nine, nine. Sobrang nakaka-excite. Hello, thank you so much. Dahil nag-stay kayo dyan sa aking live. First time ko dito mag-live dito guys sa YouTube. Sobrang smooth ng soil niya. Yan, yan, yan. Excited na ako. So ngayon, hihiwain natin siya. Kuha lang ako ng knife. Knife. Here's the knife. Tapos, hihiwain natin pa ganyan. Sana guys mabuhay ito. Ayan. So, buo siya. Look, wow, amazing.
Yan. Nakaka-excite, guys. So, ito na yung fruit niya. Second ito. Ay, nalaglag. Hinday. Points falling baby time.
Ay. Ay. Very nice. Hope maganda yung ating resulta na ito. So, we have 4 strawberry fruit. And ito yung ating buto. So, lalagyan ko lang siya ng konting lupa sa ibabaw. Lalagyan natin siya para, ayan. So, i-update ko kayo guys sa resulta nito para kayo din maging excited. Ayan.
At syempre, ayan. Coins fall in love, baby time. OMG, OMG, I'm so excited. And this, pwede na natin kainin. <laughs> You know, guys. You know, you know, you know. And live chat. Ano ba to? Paano ko ba end to, guys? End live.